Magandang araw, Pilipinas! Namaskar, India! Dahil nga guys, wala nang pera at naghihirap na si Elena dahil sa pag-uwi sa Pilipinas at wala na sa bahay ng kanyang in-laws, ay kailangan na nga niyang magbalat ng buto.
Di guys, charot lang. Papagalitan tayo ni Mommy. Ayaw niya pa naman ng ganun. Kailangan mukha tayong nakaangat-angat at nanonood ang mga relatives. Alam niyo ba guys na yung mga relatives ko sa India ay nanonood pala silang lahat. At tawang-tawa silang lahat sa video ko. Alam niyo ba dati, nag-post ako ng ano, yung parang nakabikini ako. Ay issue yun, pinabubura yun ng mga biyanan ko pero hindi ko binura until now.
At dahil nga dun guys, ngayon ay binlog ko nga ang buong buhay ko <laughs> sa India.
At simula nga nung nag-umpisa ako mag-vlog, ay nakita na nga nilang lahat ang mga ano ko, social media ko. So nanonood silang lahat ngayon at naiinis sila sa pamilya namin. Kasi nga guys, ay! No, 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 no! Bawal sabihin sa vlog guys, dahil makakarating at makakarating. Pero guys, alam niyo ba? Ito ang chika. Pag-uwi ko na lang ng India. <laughs> Naaalala niyo ba guys, ang aming farm at asyenda sa India? Ay, wag na lang! At balik na nga tayo sa pagtitinda ko guys. Kasi, baka madulas pa ako. Meron pa namang Pinoy na nagtatranslate sa mga relatives namin sa India. Akala mo di ka alam. Charis. <laughs> At ngayon nga guys, dahil nga si Aditya, ay! <laughs> Soft girl era ulit. <laughs> Paminsan-minsan nga guys, napapansin nyo na paiba-iba yung tono ko. Alam niyo kung bakit? Yung pagbo-voice over ko kasi ay depende sa takbo ng utak ko kung ano oras ako nagbo-voice over. Minsan bad trip ako, tas tinatago ko lang sa inyo. Minsan malungkot ako, tas tinatago ko lang sa inyo. So ngayon, hulaan nyo. Ano kaya? Masaya kaya si Elena ngayon? Ang dami kong pera, B. Ako nga guys, ay masayang masaya ngayon dahil, ay, dami pera. Charis lang. <laughs> Charot-charot lang guys. Eto na nga, proper vlog na nga tayo guys. Eto guys, so magtitinda nga ako ng biryani kasi nga, <laughs> ay, nakipa. Actually, dati pa talaga pinupush ni Adi sa akin yung pagtitinda ng biryani guys. Kasi sarap na sarap siya. And simula nung natuto ako magtinda ng biryani, ay magtinda, magluto ng biryani guys, ay never na kami bumili ng biryani sa ibang Indian restaurant guys. Kasi nga, ano, mas gusto ni Adi yung luto ko kasi parehas ng luto ng mama niya with elevated version nga. Pero sa utak ko, never pumasok na ibebenta ko to. Alam niyo kung bakit guys? Eh yung paggawa lang nito guys, pagod na pagod ka na, bi. Eh yung ano ko pa naman, recipe ko pa naman guys, ay hindi basta minekos-mekos na biryani, bi. Yung nagsaing ka ng bigas, nagprito ka ng manok, tas sinalo mo. Hindi ganun, bi. Meron pa akong secret, secret na sauce na nilalagay sa biryani ko. Yun nga lang guys, pang another issue ko is baka hindi naman pasok sa panlasang Pinoy yung luto ko ng biryani. Kaya hindi talaga, ano, hindi ko iniisip na, ano, na tagto magtinda, ganyan. So ako, nagluluto lang ako kasi si Adi nga gusto niya. Tapos ako din minsan nagkikrave ako. Tapos hanggang sa pinatry ko sa mga kapatid ko na maarte din sa pagkain, sa tatay ko din, pinatry ko.
Yung pati yung mga kamag-anak ko na hindi kumakain ng biryani guys, or ng Indian food, ay napakain nga. Tumalsik pa yung laway ko. Ang problema ko pa guys, pag nagluluto ako, ay palagi ako nauuhaw. Kaya ko umubos na isang pitchel. Ako lang ba yun? O kayo din? Uhawin ako guys. Tas ayoko nung matagal nakatayo. Eh yung pagluluto ng biryani guys, yung ano lang ha, yung pangsambahay lang namin ha, inabot ako ng 2 oras. Guys, pero etong madamihan guys, ay first time na first time ko magluto ng mga 60 pieces na manok guys. Ay inabot nga ako ng 4 na oras sa pagprito. Pagprito pa lang yun guys, wala pa yung sauce, wala pa yung saing. Eh, yung recipe ko, napanood niyo yung viral na video ko. Actually, nag-viral na tong biryani recipe ko guys. Kasi mukha daw siyang madaling gawin. At talagang parang masarap nga daw yung version ko. Nag-ilang million views yun guys, both sa Facebook at TikTok. Matagal na yun, nakaraan pa yun. Pero guys, yung isipin mo na pangmaramihan ay sobrang hirap niya talagang iluto. So ngayon guys, please bear with me sa unang batch kung hindi masarap. <laughs> Ay, charis. <laughs> Hindi guys, alam ko naman masarap. Kasi tinitikman ko siya, syempre guys. Pinapatikim ko sa bahay kung ay, ito na ba yung lasa. Kasi syempre guys, iba yung lutong bahay, iba yung magluluto ka sa labas ng maramihan. So tinitikman ko, tinatansya ko yung mga, dito yung mga spices, ganyan, kung nakukuha ko ba. So ngayon, wala naman akong hopes na lahat ng makakatikim ay masasarapan. Eme-eme lang yung upload ko noong nakaraan guys na pag di masarap, huwag niyo i-comment. Actually, inisa-isa ko talaga. Hindi ko lang, ewan ko lang na isa-isa ko lahat. Pero inisa-isa kong i-message yung mga nag-order sa akin kasi gusto ko malaman yung feedback guys. Masyado bang Indian masala or ganun ba guys? Nagustuhan ba nila? Kasi hindi mo alam eh, iba-iba yung palate, lalo na mga Pilipino yung kakain. So, ina-adjust ko guys. Pero hindi ko ina-expect na magugustuhan talaga nila guys. Ang naging problema lang guys, to be honest, ay meron daw maliit yung manok guys. Maliit yung manok kasi guys, ang mahal na bilihin. Tsaka nagtatansya pa ako ng costing. Tapos nilagyan ko ng itlog, diba guys? So, parang ang ngayon, ang naisip ko naman guys, lakihan yung manok, alisin na lang itlog, magprito na lang kayo ng itlog, maglaga na lang kayo ng itlog sa bahay niyo kung gusto. <laughs> Pero to be honest kasi guys, ano, tagda minamarinate ko din yung itlog, ganun guys. So, next time siguro, magpapa-add na lang ako ng itlog kasi guys, mahirap din lutuin yung itlog, mamarinate mo, ipiprito mo siya guys. Ipiprito mo siya ng nakamarinate, which is sabog ng sabog, be. Nahirapan ako dun sa itlog kasi sumasabog siya, be. Puro ako paso. Grabe. Kawawa naman si Elena. <laughs> Tapos guys, may nagsabi na ano, maanghang daw para sa kanila. Yung iba naman sabi nila guys, goods na goods kasi nga daw talagang authentic na maanghang siya.
So ngayon, itinatansya ko, ipupush ko ba? Marami bang maaanghanghan? O iki-keep ko yung recipe namin ni Mami? Actually guys, binawasan ko na ng anghang yun kasi mataas na anghang tolerance namin. Kaya ang ginagawa ko guys, para sa anghang, pinapatikim ko dun sa pamangkin ko. Kasi yung pamangkin ko guys, hindi pa siya sanay masyado sa maanghang. So ngayon, pinapatikim ko sa kanya kung kaya niya. Yun, kinaya niya. Kaya sabi ko, ay, hindi ko nadadagdagan ng <laughs> sili. Kasi kung sa amin guys, masyado nang mataas. Tapos guys, ang another comment naman na sinabi is, maglagay daw ako ng side dish na pipino at ng, ang tawag dito, yogurt. Which is, sa lahat ng biryani shop talaga may ganun. Pero kasi kami guys, sa bahay, hindi kami naggaganon pag biryani. Kasi ang ginagawa namin, yung sauce namin mismo ay punong-puno ng yogurt. Yung sauce ko guys ay gawa sa yogurt. So feeling ko, ano, manamis-namis na siya kahit wala nun. I mean, kasi pag kumakain kami, as in wala. Tapos, hindi rin kami kumakain ng pipino or ng sibuyas na side dish kasi sobrang dami na nilagay ko sibuyas. Kumbaga, nandun na siya, nakahalo na siya. So, yun yung nire-request nila. Gusto nyo ba yun? Comment down below. Kasi for me, kinakain namin ng ganun yung biryani. At andun na yung lasa, nakahalo na siya sa sauce na nilagay ko. Tapos guys, tumingin-tingin nga ako sa market kung magkano ang biryani. Meron talagang tagwa 150 per tub. Meron naman tag 250 per tub. Yung 150 per tub naman kasi, bi, parang malabnaw. <laughs> Parang, ano, ewan ko lang, guys. Yung 250 naman, guys, ay kari-kari. Kari-kari na. Pero yung 200, guys, yung sa akin, sabi nila mura daw. Tapos nilagyan ko pa siya ng kalamansi, hindi ko nilagay lemon. Alam niyo kung bakit? Kasi sa bahay namin, kalamansi ginagamit namin at sobrang malinamnam siya. Ito guys ay version ko ng biryani. So wala tayong pakialamanan. Ay, di, just charot lang. <laughs> So pwede kayo magbigay sa akin ng suggestion. Pero yung itong first batch and then yung second batch na ginagawa ko ngayon guys, ay ano to, tawag dito. Ito yung version na kinakain namin sa bahay. Para matikman nyo kung ano yung kinakain namin talaga sa bahay, guys. Para walang daya. So ngayon, based on the comments, ay i-adjust ko siya. So ngayon, guys, alam niyo bakit ko pinupush? Ang laki na kinita ko eh. <laughs> Akala ko talaga, guys, wala akong kikitain sa sobrang mahal ng bilihin dito sa Pilipinas. Kasi ang ina-expect ko lang gawin is 30 pieces. Tapos sabi ko, for 30 pieces, tapos 200, ay 6,000 na yun, di ba? So 6,000 ay nakagastos ako ng mga 4-5 sa lahat ng ginamit ko. Wala pa yung ata yung gas doon. Ay, kasama yung gas doon, mga 4-5, mga ganun, guys. So 1,500 sobra. Eh, niluto ko siya ng ilang oras ako nagprito, 4 hours. Yung sauce, isang oras. Yung pagsaing ko, guys, 45 minutes. Tapos hahaluin ko pa. Tapos ire-repack ko pa. Sa sobrang tagal niyang ginawa, bi. Yung marination ko, guys, ay more than 12 hours. Actually, yung ano, iba, 24 hours ko na marinate.
So, ganun siya gawin, guys. So, iniisip ko, 1.5, worth it ba yun? Tapos, nung ginagawa ko na siya, nakita ko, ay, umabot siya ng 50. Yun nga lang, guys, maliliit yung manok. Pero this time, guys, yung second batch, malalaki yung manok, pero walang itlog. So, tinatansya-tansya ko pa nga, guys, eh, di ba? <laughs> So, sa mga makakatikim, guys, ay give me a very, very, positive review. Pag negative, wag, ay, di, sorry lang. <laughs> I mean, give me genuine review, ganyan, guys. Para alam ko yung i-adjust. Kasi iniisip ko, ngayon, guys, tinatansya ko. Tapos ano kami ng recipe, guys. Maglilista kami ng recipe, ganyan. Yung recipe ko, guys, ay ililista ko na. Tapos, anuin ko, titimbangin ko lahat, guys, para, ano, ma-practice ko siya, ma-expand, guys, ng consistent yung lasa. Actually, hindi ako HRM graduate. Ano ako, tourism management graduate, guys. So, hindi ako marunong. So, ngayon, pagbalik ko sa school. By the way, guys, next week or next week, ay teacher na pala ako ulit. <laughs> So, marami na nga akong gagawin, guys. So, pagiging teacher, vlogger, nanay, asawa, ay dancer pa, di ba? <laughs> Ay itatry ko siyang pagsabay-sabayin kung kakayanin ba ng katawan ko, guys. Alam nyo ba, hindi ko naman first time magtinda. Alam nyo, dati ako nagtitinda. Siguro napanood nyo na yung mga live ko dati. Nagla-live ako dati, guys. Nagpiprint kami ng mga sticker. Tapos yung live ko dati, nagba-viral talaga. Ewan ko kung napanood nyo ako noon yung pandemic. As in, viral yung mga live ko noon. Hindi pa ako vlogger noon, guys. Ay, vlogger na ako, pero sa YouTube lang. Yung mga views ko pa lang sa YouTube, mga 500, 200, ganun, guys. Nagba-viral ako sa Facebook kasi nagla-live kami ng ano, waterproof sticker. Comment down below kung napanood niyo yun. Ako yung nagsasalita doon. Kasi pinapakita lang namin yung sticker, nilalagay sa tubig. Alam niyo yun, guys, nilalagay ko sa tabo. Oh, ito guys, sa waterproof to. Tapos ako yung voice over noon. Kasi sobrang daldal ko, di ba? So nagba-viral na ako dati, hindi niyo lang siguro ako nakikita. Natigil nga lang, guys, yung pagnenegosyo ko. Nagtinda rin kami ng cupcake, ng cake, ng leche flan. Lahat, guys, tininda namin. Natigil nga lang yun, guys, kasi nabuntis ako. Postpartum ko. Tas gumaan yung buhay namin, lumaki yung sweldo ni Aditya. Ano naman kami, pabalik-balik na kami India, ganyan. Pero dati talaga, guys, lahat ng racket pinapasok ko, B. Bukod sa pagtatrabaho ko, ay racket ako kung racket, mga negosyo, B. Pero natigil nga siya. Mahilig talaga ako magbenta-benta ng kung ano-ano kami ng kapatid ko. Tas yung kapatid, ang si Tita Ina yung nagluluto. Ako yung sa marketing, ako yung daldal ng daldal, ako yung promote ng promote, ako yung nagsishare. Tapos, yung kapatid ko na lalaki, siya yung tiga-deliver. <laughs> Ganun yung naging buhay namin, guys, nung nagbi-business kami, nung medyo hindi pa ganun kalaking sweldo ni Aditya. Tapos, nagpapadala pa siya ng pangpakasal ng kapatid niya. So, ganun kami nabubuhay dati. Akala na dati, ay, nag-asawa ng ano, yung mga chismosa, yung mga kapitbahay, ganun iniisip nila. Ah, kaya sila madaming pera kasi Indiano yung asawa. Di nila alam, bi. Tinda kami ng tinda, inaabot kami ng alas 2 ng madaling araw. Yung churros, guys, dinideliver ng kapatid ko alas 2 ng madaling araw. Kasi nagmi-midnight snack kami. Ganun kami magkakapatid, B. Kaya dead na kami dati sa mga basher namin ng mga kamag-anak, mga relatives. B,
Daldal kayo ng daldal dyan, B. Laki kinikita namin nung nagbi-midnight snack kami, B. Kumikita kami ng mga ano, 17K, ganun. 17K, B. Sa ano yun, guys? 2 araw, 3 araw. Ganun kinikita namin magkakapatid. Pero quiet lang kami noon. <laughs> At ito nga guys, kaya alam na rin ng biyanan ko, B, na nagtitinda-tinda ako. Tas natatawa nga siya ngayon. Kasi nga, nagtitinda na naman ako. Sabi niya sa akin, bakit wala naman kayong pera? Ang dami mo ng racket. Sabi sa akin, nagsabi ako kay mami, magtitinda ako biryani. Sabi niya, nagtatrabaho asawa mo, malaki na sweldo ni Adi. Nagbablog ka pa. Nag-affiliate ka pa. Magtitinda ka pa biryani. Sabi pa sa akin ni mami, baka masunog lang yung mukha mo doon. Tigilan mo yung magluto-luto ng madami. Sabi sa akin ni mami nung isang araw. So sabi ko, Mi, tatry daw, sabi ni Adi. Sabi niya, oh sige, alam mo naman niyang anak ko na yan. Pag gusto, gusto. Si Adi kasi guys, pag gusto niyan, gusto. Tapos pag humindi ako, magagalit yan sa akin. Hindi naman ako bubugbugin, be. Ano lang siya, iirap-irap lang siya. Sabi ko sa'yo, ganyan-ganyan siya. Pero pag gusto niya guys, gusto niya. So ako naman guys, taga-tansya ako. Pag kaya ko, sige. Pero pag hindi, talagang ano din, pinipigilan ko rin siya. Parang ano talaga kami guys, balance kami, magkakabusitan kami muna, ganyan. Pero ano, at the end, nagmi-meet kami sa halfway. Ay di sabi ko sa kanya, o sige, para matahimik ka. Sabi niya kasi, masarap talaga yung biryani mo kaysa dun sa mga, ay ganun, <laughs> nanira pa. Nanira pa siya. Kaya sabi ko, o sige, try natin isang araw. Pag isang araw nasarapan sila, okay. Pagka ano, walang nagsabing hindi masarap, <laughs> sabi ko sa kanya, okay, push natin. So ngayon guys, pangalawang araw. So sabi ko kay Adi, sige, tatry natin ulit. Pagka nagustuhan ulit, kasi syempre nakaraan, konti lang naman nakatikim. So ngayon, ipapatikim ko ulit. So ngayon guys, pag nasarapan kayo ulit, ipupush ko to. Pero pag hindi, hindi ko ipupush. Bahala kayo dyan. Pagod lang. Napapagod kasi ako, B, talaga. Pero malaki kita. <laughs> So, kumita din ako guys ng 5,000 plus nung nakaraan. Tapos binigyan ko ng 1,000 si Tita Ina. Kasi tinutulungan niya ako magluto, tsaka magbantay ng anak, tsaka mag-reply sa mga message nyo. Tsaka yung mga kasi guys, ano ako guys, gumagawa ako content, nag-aalaga ng anak. B, kailangan ko talaga ng tulong ni Tita Ina. So, 1,000 sa kanya, mautak ako, no? <laughs> Mindset ba? Mindset. <laughs> Tapos ayun nga guys, yung kinagabihan, ayan, binili ko ng laruan yung bata. Kasi guys, ano yun na, alam nyo ba, as a mom, nakukonsensya din ako, B, na ano, hindi ko malaro yung anak ko. Kaya ganyan, bawi-bawi ako sa mga anak ko. Alam nyo naman, bago ako naging vlogger, bago ako maging teacher, bago ako maging tendera, bago ako mag-affiliate, I'm a mom. <laughs> Ayoko naggigitata yung mga anak ko. Ayoko naggigitata yung ano, kwarto namin, B. Kaya sabi ko kay Adi, B, napapabayaan ko yung kwarto. Kaya ngayon guys, umaga naglinis si Adi. Pero hindi ako kontento sa paglilinis niya. At pagtas ko nga ngayon mag-voice over, ay maglilinis ako ulit. Pero nasa baba, nagluto na ako. Tapos nagluluto pa si Tita Ina, pinipirito niya pa. So, B, pag di pa ako yumaman, B ah, kailangan ko yumaman. Sobrang yabang ko, B. Bawal tayo maghirap. <laughs>